Ayan po, sa episode na ito, ano po, itatanim na po natin na rin ating kamatis. Oh. Ari po ay kalahating tray. Ay di 60 pieces po, 60 puno. Maigi rin po, pang ulam. Oh, yeah. Ay talaga namang. Yan, ito po. Ito po ay ating ibabanat ay dini. Sa gilid po na rin may mga trellis ng ari. Para po tayo dire-diretso na po ba. May trellis, tapos ay yung space maganda po ang pagkaka ano. Malalim po pati yung kanal. Oh, ayaw din po niya ng matubig. Yan po ay kapamilya ng ano sa texture ng lupa. Papaya, malunggay, kamatis. Yan po ay ayaw niya lang may dumadaan tubig sa kanilang masasasahan po ba ng tubig sa puno. Oh, yan. Yan po ang magkaka ano. Yan, dito na po natin na ibabanat. Oh. Paano kaya? Tig-isa. Yan, ito na po. Atin po ibubutas na dito. Ito pong ating mga pananim nito, wala sa plano. Oh. Mas maganda pa naman po minsan yung biglaan. No? Tanim agad. Ang target lang po natin talaga, kenchay, ay may naispat po naman tayong mga kamatis ay dating pong binanata na. Yan.
Sa 60 puno po ito. Pag po nagbunga ng tagi isang kilo, 60 kilo din po. Pero ang target po ng mga expert na magkamatis, lowest 5 kilo. Pinaka-lowest na po yun. Hanggang ano po, hanggang 15 kilo per puno. Kaya pag nag 5 peso, ang ano po, ganito kung bagay 50 pesos ang kalalabasan na. Kung 10 kilo lang, 5 pesos. Di 50 pesos ang ano po, ang magiging kita po. Yeah. Kukunti na po dun sa bandang dulo natin ito idadali. Tanim po tayo ng tanim kung alin ang lulusot.
Yan na po ang ating mga kamatis. Oh. Hanggang doon po. Oh, bakit habol aso? Hayo! Hayo! O tayo doon sa tabing kalye, baka habol aso. Huwag kayong tatakbo, atyo. Ilang utoy tali? Ilang tali? Oo, oh, papara na ako sa tabing kalye. Shh! Hayo! May nabili po ng kangkong. Ay, dyan na. Dalawa labay san? Dalawang tali. Oo. Barya ba yan?
Tandaan.
Ay, tapos tayo dyan. Oo.
Ding, ito na. Ay, hindi, hindi.
Ito yung daon.
Down.
Biyay?
Daon eh.
Ding ka dyan! Ding ka dyan!
Wala, babas.
Bubulo talaga natin, oh. Pagtama sa ano yan, sira eh. Ay, andyan na, andyan. Doon ka na nga.
Sige.
Itugsok mo yung saan yung pinagtaniman. Ay, yung pinagputihan.
Nado sa ano, nado sa likod.
Oo, nadami tama yung inihagis ko dyan. <laughs> Inutusan pang magtanim ay ano.
Ang bibig sa iyo.
<laughs> Oo nga.
Tatanim.
<laughs> Nakakatuwa naman tama inihagis dyan sa tabindaan. May ano na agad.
Wala ka din baga.
Iba din naman.
Ang kulit ng bata ko.
Tapos na, tapos na.
Kuha nga yan. Maputi ko ayun.
Alam mo din, ang putik mo na din.
Kuha ka yan. Kuha. Ano yan? Wala na. Ano ito? Ano yan?
Ano pa?
Buti ko.
Gasa mo kasi. Ate, hindi naman dito. Kaya nga sa tubig, talag.
Hindi na. Pwede naman.
Kami pa.
Ano naman ay, kasalag sa ulo, balikat. Gusto ka na ano yung kasi. Layo magtulog oh. Ting.
Dos tali.
Umantali yan.
Ay, bayaran san? Yun ang babayaran ay tali. Dalawa. Doon ko nakukuha ng bayad kung buong 100 yan.
At paano pa punta pa ba doon?
Ah, hindi. Pagbili ko na doon.
Ah, wala.
Yan, ito may mga inahagis ko. Oh.
Ayun ba yun?
Ang lalaki oh.
Meron na sa likod.
Tutubo na yan.
Natubo doon sa likod.
Ito yun. Dalawa. Tigisa. Doon na, doon na. Ah, mapat daw ito eh.
Yeah.
Bayan na, doon na. Kay Tita Lucy.
Wala pa doon yung ano mo, yung talong.
Okra, talong. Ang liliit nga yun sa dulo.
Tagalog ano.
Pero pag sanay ka ay kanggagan. Oh, may nabili sa akin kanggagay. Oh.
Yung ba yung kulay berde, yung ano, violet.
Violet. Yun din yun, yun yung malalaki.
Oh.
Kaso sanay na ako bumibili sa bayan, kanggagay yun.
Maliliit.
Oo, piniprito daw nila.
Ay, masarap ang pirito.
Bukas, gusto mo? Ay, pagkahirap naman pala, baka bigla ako may puntahan na eh.
Oh.
Pag meron na laang.
Pag meron, oh.
Sige, salamat ha.
Oh.
Kay Tita Lucy mo na lang iwanan.
Iwanan ko na lang doon ang bayad.
O, dyan naman nagmimerinda. Salamat. Balik po tayo din sa pagtatanim natin ng kamatis. May bumili pong kangkong. Oh. Pag po kumahol yung aso at parang nasa gitnang tao, may tao yan. Oh, lumalabas po ako. Yan. Kaya sabi ko sa kanila, wag didiretso. At ako po ang lalabas. Tapos palatandaan pa po nila pag andyan yung sasakyan natin. Yun, andito ako sa loob. Katulad po nitong ating tinatanim. Pang-ulam ng ating kapitbahay, kadamay na po. <laughs> Di nasasambot natin yung ibinili natin ng binhi at saka pataba. Tapos nalilibre pa yung ulam natin. Yun po ang pinakaano natin dito. Yari na po. Tapos na. 60 puno po yan. Oh. Taob na.
Diyan po yan sa gilid oh. Yun, update ko na rin po kayo dito sa ating ano, yung mga papaya. Oh, yung po bang tinanim natin na ilang puno, ang lalaki na rin oh. Parang may namatay po sa atin, parang dadalawa to eh. Lima siguro, tatlo yung namatay. Yan, ito po ating papaya oh. Unti-unti na lumalaki. Oh. Ito pa po. Oh. Ay, dalawa namatay na doon pa isa oh. Kahit ito'y tabunan oh. Wala pong problema oh. Isa, dalawa. Yun, ari pa po yung isa oh. Tatlo. Yung pong dalawa, yun nataga doon yung isa. Oh. Ayun, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama ano po. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Tanim ng kamatis, tapos nagbenta po tayo ng kangkong. Oh, yan. Yan po ang episode dito ay. Diretso na po. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.